Naniniwala naman ang kampo ni Vice President Jejomar Binay na hindi dapat na makaharap ng Vice Presidente si Senador Antonio Trillanes the fourth sa isang debate dahil wala umano itong karanasan sa paggawa ng argumento. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Sinabi ng tagapagsalita ni Vice President Jejomar Binay na hindi si Senator Antonio Trillanes the fourth ang karapat-dapat na makaharap ng Bise Presidente sa isang public forum. Ayon kay United Nationalist Alliance Interim Secretary Attorney J V Bautista, walang masyadong karanasan si Trillanes sa paggawa ng mga argumento, hindi katulad nina Senator Miriam Defensor Santiago at Senator Juan Ponce Enrile.
He's not. You know who should be the best person that the Vice President will face off with? A candidate for the presidency. But to debate with the an intellectual pygmy, take note, ha? An intellectual pygmy like Antonio Trillanes, ha? Is an exercise in futility. Wala ka hong makikita dyan eh. You will not gain anything by way of learning. You will not uh, learn any new knowledge or wisdom.
Gayunpaman, sinabi ni Bautista na hindi natatakot at walang atrasan sa panig ng Bise Presidente sa debate nila ni Trillanes na gaganapin ngayong Nobyembre. Itinuturing din itong welcome development ang pag-usad ng preparasyon ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas o K B P sa nasabing debate.
Never, never. Ano ba naman, ano ba naman, kahit i-threaten siya one hundred times ni Senator Trillanes, who is afraid of him? Di ba? Nobody's afraid of him. Eh kahit na nung tinitake over niya yung Oakwood, tsaka tinitake over niya yung Manila Pen, eh, wala naman siyang ginawa kundi sumurrender. Di ba? What is he, ano ba, ano bang napakita na nitong taong ito? Sa tagal-tagal ng pag-upo niya sa Senado, ha? Wala man lang siyang naitulong kahit kakarampot doon sa kapakanan ng ating mga kasandaluhan.
Dagdag ng tagapagsalita ni Binay, hindi ordinaryong debate ang mangyayari dahil ang pagdidiskusyonan ay national interest at may kinalaman ang publiko o sambayanang Pilipino. Kasalukuyang nasasangkot si Binay sa mga kontrobersya kaugnay ng umano'y overpriced Makati City Hall two parking building at ang three hundred fifty hectare na lupain sa Rosario, Batangas na pag-aari umano ng pamilya Binay. Habang si Trillanes ay isa sa mga miyembro ng Senate Blue Ribbon Subcommittee na nag-iimbestiga sa mga nasabing issue. Inakusahan naman ni Bautista ang senador ng puro pagbabanta sa mga testigong pabor sa bise-presidente.
Si Trillanes, wala namang ginawa kundi manakot, magbanta, di ba? How many, gusto nga sabihin sa kanya, uh, Senator Trillanes, how many people have you threatened today? Have you reached your quota?
Sakali naman anyang magdesisyon si Binay na dumalo sa pagdinig ng Senado sa November six upang sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya, makokonsidera na itong moot and academic at hindi na kailangan pang ituloy ang debate. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.